Pag-usapan natin guys, no, ang about tonight, yung courier nila dito. Ewan ko kung naka-encounter ba kayo sa ganitong problema dyan sa inyo. Ako kasi since last year, napansin ko na iba na talaga yung serbisyo nila. Kahit anong company pa yan ng courier, iba na ang serbisyo nila. Last year, yung mga naranasan ko, yung parcel ko or may package ako na dumating or in order, kahit tinirequest ko yan sa online na hindi ipapalagay sa pintuan kasi daanan kami ng mga sasakyan. Ang bilis lang talaga makuha pag may gustong kumuha, di ba? So nilagay namin na sa garahian ipalagay or sa bintana, ganito, ganyan. Basta hindi sa in front na, sa pintuan talaga namin. So, hindi sila nakinig. Ginagawa na nila at saka iwanan lang nila yung ano, ilagay lang nila dyan at saka alis na sila. So, hindi man lang magdo-doorbell. Kahit nandito kami sa bahay ha, hindi man lang sila mag-try. So, ngayon naman, may nagpadala sa akin ng napaka-importanteng dokumento. Galing ito sa embassy ha or sa Consular's Office ng Philippines dito. At importanteng dokumento ito, mga 20 papers siguro or between 20 to 30 papers. Nilagay nila sa ano, sa malaking envelope. So ilagay ko dyan sa taas, no, ng itsura. And then napansin ko nung dumating itong envelope, may packaging tape na sa taas, 'di ba? Pag hindi pa nagamit yung envelope, ano man 'yan, syempre masealed talaga 'yan pag sinara mo. O, 'di ba? Pero ito, makikita talaga na almost half nakabukas siya kasi nagisi ba na ano, nasira talaga yung parang takip niya. And then ewan ko kung sinadya nilang sirain or nasira or ewan kung paano nangyari. Basta makikita talaga na yung sira, nakita nila kung ano yung loob. So kung may plano silang tingnan yung loob, makikita nila kung may pera or wala, o diba? So ang ginawa ng post office dito, nilagyan nila ng packaging tape. So sinara nila. So natanggap ko dito, kailangan ko pa ngayang permahan yung makareceive niyan kasi einschreiben ito eh. And then, excited talaga akong buksan ito kung kumpleto papel ba siya kasi importante siya. At sa may gilid din, may ano din siya, may butas din siya.
Para akong na-down konti sa kanila kasi the whole time talaga, ilang taon na ako dito, walang nangyayari na ganitong case na may mga, yung mga butas, yung mga ganito, ganyan. Ngayong taon lang talaga, since last year, yung mga parcel, ganyan, ano lang, ilagay lang nila sa, ano, sa pintuan. Pero ito, importanteng dokumento talaga ha. Ipapel naman, makikita naman na papel, papel yan. Ano pang ano nila, bakit tingnan pa nila, di ba? At saka laki ng tiwala ko talaga nila ng ano, ng post office dito. Kasi wala, ever since talaga walang nangyayari. Ngayon pa, importante pa talagang dokumento. So yun lang guys, share ko lang sa inyo. Sana hindi ito nangyayari sa inyo. Hindi nyo ito naranasan. Sana. I-share ko sa inyo next time. Baka ma-share ko sa inyo next time kung kompleto ba yung mga papeles. Thank you so much guys for watching.